Yes, hello mga kabutchog. So ngayon nandito tayo sa Cauayan City, Isabela. Ayun, dahil walang McDo sa Santiago, so dinayo namin itong McDo dito sa Cauayan. So tara, mag-drive thru tayo. Let's go. So guys, eto, dito tayo sa drive thru. Try nating mag-drive thru, ano. Dalawang ano lang, uh, Jolly Burger. Jolly Burger. Hello. Dalawang ano, Jolly Burger.
Wala po kaming ganun, sir.
Ay, burger lang pala, burger. Dalawang burger na. Yung regular burger.
Solo order lang po.
Ah, dalawang, dalawang order.
May additional pa po.
Yun lang.
First window na lang po, sir.
Okay. Shout out kay ate. Hello. Hi ka. Hello ate. Team Butchog ate. Ay, Team Butchog. Ano pangalan mo, te? Ha? Noemi. Shout out kay Madam Noemi. Ayan. Hello. Kaway. Ayan, kukunin na natin yung Jolly Burger. Ayan mga kabutchog, success tayo, no? Nakapag-drive thru tayo na walang sasakyan. So tara na.